Gabi ay nagyud ko diri gyud giblock sa block lagi.
Gabi ha po ni pagka Central Mike Charlie.
Wala lang gid makaparking sa gilisan yang tae nga na diri.
Gabi ha po ni pagka parking Central Mike Charlie.
Gate nga giblockon. Clamping area man na ni.
Kanang okay ra mamalihog og clamping anbe kay kining naamang ko'y nangayo og tabang diri ba sa usa ka balay ba gi ang ilahang gate mismo agi parkingan nya di kagawas ilang sakyanan.
Di ka gawas.
Basin naay mo hatak ani or sa paklampingan man daw nila. Kay mismo sa sulod sa gate gyud nila nagpark nya di kagawas ilang sakyanan. Ana sa Palma, Palma Street. Dapit aning an kining UB bitaw dapit.
Among tawagan naman ang TMO.
Tanggoyang. Ma'am, huwat lang ta mama kay gitawagan na mo mama.
Oo, ako na liatang ari sir. Kay di gid ka ganina na gid di ka gawason.
Gabiha po ni yun sa po niya pagka-park eh. So ato mga kasikop no, unang-una, no parking, klaro kay signage diha dayon. Be responsible ta nga driver, dili kita angay mag-park sa mga gate kay amo gina do not block the driveway. Syempre na tay mga kanya-kanyang mga gate, di gina angay parkingan nato. So why tag pangutana na
Yato na namang UB, yato na mo mga building dire.
agi pangadto yung building, wala pa yung mga tagiya.
Oo. Wala. Ay na alas 2 ra ni siya naka.
Ah, alas 2 pa ni.
Oh, kani di kani alas 2 pa kapin. Padung na ta mo larga ba?
<laughs> Wala may itong naimuguyod siguro ba ano bira gamay bitaw.
Natanggong lagi.
Kay klampingan eh di magyapon kagawas.
Lagi. Di ka gawas practice mo tagam siya.
Ah, matagam ginoon. Salamat, salamat dong kay gahuwat po diri ang tagiya saan sa yung tigbala ay tigtungod sa balay kay ala ganiha pa man dining mga alas 2 daw.
Oh, naglakaw na lang ang driver are.
Tanggoyan kay.
Sorry sa disturb.
Wat-wat mo tong clamping ma'am kay para maasisan po na mo ba. Kung mapapansin nyo, meron tayong narespondihan dito na isang bahay.
Oh, every week na mo magawas.
Nagrereklamo kasi yung mismong gate nila is may nakaparking.
Ani, oh, dili kay kaila man gid mga kailangan gid na number diri kay na may mga rental ba.
Alam naman natin yon kung responsible driver tayo na hindi tayo pwedeng mag-block sa mga gate ng mga bahay kasi may mga sasakyan dyan, mga motor man na inalabas.
Familiar mis mga number. Hindi po na sa mo parking ana. Kay bawo man sila.
So hindi talaga tayo pwede makapag-block yan.
Lagi makasuya.
Isa yan sa mga pinagbabawal na parkingan natin.
Dire, ano man ta nakasagaran? Kada ba tanay tuyo ba kaliyo? Ano pa na sa parking?
So either pwede kayong ma-tow yung sasakyan nyo or maklampingan kung i-request man ng may-ari.
Karon lang kay wala, nilakaw lang. Nilakaw na driver.
Kasi nga yun, hindi siya, tulad nito, hindi makalabas yung sasakyan.
Ako giyatangan kay basig mainit yan.
So tulad ng sinasabi ko ulit sa inyo, be a responsible driver.
Ganina na ko sige gatang dire mo gisuroy na namo dito ang
Kasi may mga kanya-kanya tayong emergencies. Tulad halimbawa ito, kung may halimbawa may emergency, paano nila mailalabas yung sasakyan nila kung naka-block yung sasakyan natin. At dito naman, nakikita nyo naman dito is no parking area, mismong sa gate, mismong sa signage pa talaga nakapark, no. Kung sino man yung may-ari nito, maging lesson na rin po para sa inyo ito, no, na hindi ito maulit-ulit. Pero ayun na, tumawag na tayo sa ating traffic enforcers na either i-tow ito o yung papaklampingan na lang kung walang panghila. So ayun mga kasikop, sana may nakuha kayong idea or ayan sa video nito. Magandang araw sa inyo mga kasikop. God bless po.